Positive Day Believers, this is Dr. Gigi Sunga from I Can Change Project. Magandang hapon sa lahat. Hapon po kasi <laughs> naka-shades ako. <laughs> Magandang umaga sa lahat ng mga believers natin. And this is the first time po tayo mapanood sa YouTube channel. Thank you very much. Please subscribe, click na po yan, Doc Gigi Sunga. And I have my other YouTube channel, Victorious Life. So please <laughs> visit it po ngayon. Ngayon na po, Victorious Life. Yan, it's a English version ng aking vlog so that we can reach beyond Philippines. So yung mga iba nating mga tao na gusto rin naman makapakinig ng mga Filipino vlogger, YouTuber. So the problem is language. So that's why I have my full version. Okay? Alright, so bakit ba ako kumuha ng Kaiser? Yan, Kaiser Health Insurance from IMG. Nag-post po kasi ako siguro 1 month ago. Yeah, from IMG. Salamat IMG kay Ma'am Lord Bautista. So I'm paying 3,800 a month. Kasi sa edad po yun, no? So I'm already old. I'm 45. So baka akala nyo po 30 lang tayo. <laughs> 45 na po ako. So I'm 45 and kumuha ko ng Kaiser. Okay, bakit ba ako kumuha ng Kaiser? Eh, meron naman akong health insurance sa company namin. Yeah, ang company po namin, meron kaming isang health insurance na hindi ko na babanggitin. So, salamat sa president namin kasi it's a privilege na meron kami. Then, I was able to use it nung naoperan ako. Pero bakit ba ako kumuha ng Kaiser? For two reasons. Number one, hindi po kasi forever na magkasama kami ng aking company. So, hindi natin alam kung kailan ako magre-retire, magre-resign, o tatanggalin ba ako. <laughs> Hindi natin alam. So, dapat, ako mismo meron ako noon. Kasi hindi, ako I believe mula doon sa health insurance hanggang sa retirement, it should not be the sole responsibility of your company. Dapat meron ka rin responsibility. Pinag-iisipan mo rin paano ka magkaroon ng, yung sarili mo ba inaayos mo rin? Hindi yung lahat sinisisi natin sa kumpanya natin, hinihingi natin, hinahanap natin sa kumpanya natin. Like, for example, dapat may health insurance kayo. Di ba ikaw dapat, kalusugan mo yan eh, di ba? Or dapat naman, dapat malaki retirement kasi paano ka magre-retire ng masaya? Hindi ba ikaw dapat naghahanda niyan? So that's why, ako po ay naghahanda for in 2 years, 3 years, baka hindi natin alam what will happen. Okay? So kaya may Kaiser ako. And siyempre yung health natin, hindi natin masabi kung gaano ba stable. Like, marami tayong nararamdaman. That's why this, starting today, di na mo tayo kakain ng meat kasi wala po yung aking, natanggalan na po ng apdo. So, hindi na po ma-digest yung aking mga kinakain na mga meat. Alright. <laughs> Okay, second reason, ba't ako kumuha ng Kaiser? It's an investment also. So, kung di mo siya magamit, yung total amount na dapat mo magamit sa hospital. So, monthly makukuha mo siya through ATM after 7 years of paying, di ba? So, ibig sabihin, investment din po siya and sa dulo, meron ka rin magagamit for your health or for your, bukod sa health, yung mga gusto mo rin gastusin sa pag-retire ka, so meron ka rin namang ano, di ba? Meron kang makukuha monthly, okay? On top, hindi naman yun lang ang meron ka sa retirement. Like ako, hindi lang naman yun. So, I was able to establish right now ang mga pera ko sa retirement. Kasi sabi ko nga, ang retirement na gusto ko ay unang-una meron akong bagong kotse, retirement car. Meron akong driver, meron akong assistant, may nurse ako. So, yan ang apat na requirement. So, I have to set up different investment para sa apat na yan. Okay? And one of which is Kaiser. Alright? So, if you want to avail, Doc G, ako rin gusto ko mag-Kaiser. Lalo sa mga nasa OFW na nasa ibang, yung mga nasa ibang bansa. Kaya OFW, no? Pwede kayo mag-avail. So, message nyo ako sa aking FB page, Dr. Gigi D. Sunga, FB account, Gigi Sunga, or call mo ako 0939-525-4311 para ma-refer ko kayo sa tamang tao. Okay? Iwas scam tayo. And doon sa mga gustong magpa-coach, forex and other investment, or how to save money, start your own business, so pwede mo rin akong kontakin. And sa Taiwan, January 20, cancel muna tayo. Move natin ng April 20. Doon sa mga nagbayad, message nyo po ako para mabalik ko po yung pera nyo. Na-message ko na iba, so I'll be sending back your money. Okay? Kung gusto nyo naman, dito natin gamitin or online coaching. Mag-usap po tayo para mas malinaw. Okay? Alright, so thank you very much. Please subscribe to my other channel. Please naman po, Victorious Christian Life or Victorious Life po siya. Okay, thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And by the way, kung magsasubscribe kayo doon, mag-comment kayo, sabihin nyo, deliver kayo. Okay? Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day. And let's go, let's go.